Yung mga kaigan, bumabagyo sa farm ni Kabelly. Ayun o, lakas. Ano? Lalo lumakas mga kaigan. So yun, makulay na buhay mga kaigan. Maulan na araw mga kaigan. Nandito tayo sa farm. So yan, basa na tayo sa ulan mga kaigan. Siyempre do, tumatakbo. Dahil sa lakas ng ulan. Mga kaigan. Yung mga kaigan, nakabili pala si... Nakabili si sa Barangay San Antonio. Arayat pa rin po yun. Yung nabibiling per kilo. Yung mga kaigan, ito yung kambing. Pinapakulo na po. Sorry, sorry, nila. Ayan po sila. So mga kaigan, happy happy birthday nga pala kay Tita Bless, kay Missus Kabelly. Yun, happy happy birthday. Yung karoon po ngayon ni Missus Kabelly. Umuulan na pero wala pa rin silang damit. Mukhang di sila nilalamig mga kaigan ah. Yung mga kaigan, lakas ng ulan. Ano? Tapos sinasabayan pa ng hangin na malakas. Mukhang bagyo to mga kaigan ah. Ano? Lakas ng ulan. Mabasa yung ating GoPro. Yung mga service natin. Ayan po si si Whitey tsaka si Bea. Nakalimutan ko na yung pangalan niya na. Whitey. May lumalabo sa ating camera. Kaya ano.
Yung mga kaigan, bumabagyo sa farm ni Kabelly. Ayun o, lakas. Ano? Lalo lumakas mga kaigan. Yung mga kaigan, lakas ng ulan dito. Kaya punit yung ano ni Kabelly. Yung harang. So medyo malabo yung camera natin. Binalutan ko siya ng plastic ng yelo para hindi po mabasa. Sayang naman, baka masira yung camera natin. Yung mga kaigan, nagdasaan yung palay. Yan sa lakas ng hangin tsaka yung ulan, sinabayan tayo. Pero maaraw naman sa kabila. Dito sobrang ano, dilim. Halos di mo na makita yung Mount Arayat. Ayan, ganyan lang muna yung vlog natin. Tapos nagligo tayo sa malakas na ulan. Ayun, nagtagal na rin ako ng damit. Dahil nilalamig ako pag lalong may damit ka, kumakapit yung ano. Tapos may lagayan tayo ng plastic kaya para di mabasa yung camera natin. Sayang naman. Nasa... Yun no, hindi mo na makita yung Mount Arayat. Dati, dito pa lang nakikita mo na yung tanaw mo na yung ano, Mount Arayat. Yung bundok. Ano yan? Ulan. Ulan niya mga kaigan. So, parang buhos ba? Ayun sila, nakapesto.
So yun ang matan. Yun, mawala yung buhay mga kabelly. Update tayo sa bahay ni Tres. Gagawin na po yung tindahan niya ata. Tindahan po ni Tres. Morning po mga kabelly. Update tayo sa bahay ni Tres. Okay na po ito mga kabelly. Tapos na po. Wala pa ilaw.
Yun. Hmm, tanda na tan. Yung bahay ni Tres. Tayo mga kabeli, kuha tayo ng lupa sa sapa. Kuha po tayo ng panambak. Yung kalakal.
Kalakal.
O mga kaigan, almusal na po tayo. Malayo.
Okay, mata na.
Umulam na. Yan, almusal po mga kabeli. Ang ganisa.
Ika,
Laing. Tugi, tugi, tugi.
So mga kabeli, gagawin na yung tindahan ni Tres. So, para maka makapag-start na yung mama niya. Mama niya po yung magtitinda dyan, si Tita Kyang. Kaya tinibag na yung harap niya para mag-open na po siya. Dahil dati po siya ang bakod na katulad dito. Bak! <laughs>
Tatra!
Tapos kumuha na panambak si Adam. Dito.
Balo ko yung mga auto eh.
Uy, uy, makakain.
Mainit, mainit.
<laughs> Porma na yung awang na. <laughs>
Pili na pang kain ngayon yan. Aman dara tayo kay Toring na kare. Re!
Buka ka doon. Ito yung ginawa namin na pintuan.
Eh, potang kayari ko na ito, ini. Pisusukan na niya.
Oo.
Eta.